A day in my life sa full-time mom as content creator, may anak na pasaway. For today's video pala, mga mami, ay magluluto ng paksiw na gata. Tara, samahan nyo ko. Ito pala yung mga sangkap, guys, na pinapakita ko sa inyo. Ito pala yung gagamitin natin sa pagluluto, di ba? Napakasarap naman. May isda tayo, may talong at okra, at may mga lamas, at mga sauce na kaya sauce na lang ito. Yung mga sangkap na kailangan. So, ayun guys, nilagay na sa kalaha yung isda. So, ganun lang guys hanggang sa matapos. Alam niyo ba, mami, masarap to, napapakain talaga ako ng marami nito pag nanay ko talaga yung magluto. Kaso namimiss ko na siya magluto ng ganito, guys. So, kaya naisipan namin kami na lang muna magluluto habang wala siya sa tabi namin. Malayo po kasi siya sa amin, guys. Kaya hindi po kami magkasama sa isang bubong. So, ayan guys, natapos na namin nalagay lahat ng isda. Sinunod na namin yung okra at saka yung talong. Diba, hindi sa tinipid sa gulay. Kasi guys, nakakamiss din magkain ng gulay, gulay guys. Kasi na guys, gulay is life talaga ako, guys. Pero yung simula nag-asawa ako, guys, medyo hindi na ako nakakain ng gulay. Dahil asawa ko, guys, hindi kumakain ng gulay. Puro lang kanton, manok, ewan ko dun sa bata na. At pagkatapos yan guys, nalagay na lahat. Naglagay na pala ng mga sangkap, pampalasa, at saka yung suka, paminta, bitchin, at saka yung oil at toyo. Nalagay ng pampalasa, diba? Napakasarap. At pagkatapos nalagay na lahat, guys, sinunod na naman yung gata, guys. Nilagay na yung gata, diba? Napakasarap. Kaway-kaway naman po sa mga mami dyan na mahilig magluto at magkain nito, diba? Napakasarap nito, guys. At pagkatapos nagawa na natin timplahan na lang, guys. So yan, nilagay na sa kalan para hintayin na natin magluto. So ayan guys, tinakpan na. Pagpasensya nyo na guys, maliit na yung takip kasi wala kaming malaking takip dito. So ayan guys, medyo bukal-bukal na, diba? Hintayin na natin maluto yung mga gulay, diba? Napakasarap. Makarami ka talagang kain nito, sobra. Napakasarap. So ayan guys, luto na siya, guys. So ayan, ilalagay na natin sa kanyang mga, ilalagay na natin siya guys sa mangkok na bubulol pang first. So di ba guys, napaka-excited. Gusto ko na tuloy kumain. Nagtatakam na naman ako nito. Parang gusto ulit ko magluto nito. Ngayon ko lang ko to nagawa ng voice over, guys. Matagal ko na to na video, guys. Matagal na to siya, guys. Ngayon ko lang talaga nagawa ng voice over kasi medyo tinamad ang mami nyo. Di ba guys? Napakasarap. Sorry po kung matatakam kayo nito. Halika na, samahan nyo na akong kumain. Guys, di ba? Napakasarap. Parang gusto ko ulit mag-ulam nito, guys. Soon, pag may pera na tayo. So ngayon guys, wala muna tayong budget. Magtiis-tiis muna tayo na hindi makakain ito na napakasarap na ulam, di ba? Masarap talaga guys pag ang nanay talaga magluto, guys, no? Walang katumbas pag ang nanay na magluto. At finally guys, ito na po ang ating ulam. Sa hindi pa po naka-follow sa akin guys, please i-follow nyo po at supportan nyo po ang aking lagi mini vlog. Maraming salamat sa panonood. Bukas na muli.